Bing Reyes po, inyong lingkod at kaibigan. Reaction Blogging. Handa ka bang magtiwala sa katiwala? Katiwala, ano ba katiwala? Yung owner's representative, yung mensaherong pinadala. Katiwala, siya yung in charge. Custodian, yung custodian. Custodian. Siya yung pinadala ng may-ari para mangasiwa. Owner's representative nga. Custodian. Minsan may isang barko. Maglalakbay. Malaking barko, ang daming crew, daming pasahero. Maglalakbay. Tapos, maiden voyage nila, napagaling. Kaya sasama dapat ang may-ari. Ngunit marami appointment ang may-ari. Kaya nagpadala lang ng may-ari ng owner's representative. Isang katiwala na siya ang mangangasiwa sa paglakbay. Kaya dumating yung katiwala ng may-ari. Nakita ng kapitan, nagbigay pugay ang kapitan. Good morning, sir. Welcome. Welcome aboard. Kapitan yun. Pagdating sa mga crew, yung ibang crew, hindi naman yung may-ari. Ganon kagad reaksyon. Hindi naman yung may-ari, walang alam yan. Ano ba yan? So, hindi pinansin ng katiwala. Sumakay ang katiwala at nagbigay ng command ng katiwala sa kapitan. Kapitan, maglayag na tayo. Tumalima ang kapitan. Naglayag sila. Tapos nagpulong-pulong sila lahat sa barko. Samantalang naglalayag. Pinakilala ng kapitan sa lahat ng crew. Andito kasama natin ang owner's representative, ang katiwala ng may-ari. Siya ang mangangasiwa sa ating paglalakbay. At kung ano ang iyang pagpapasya, ihinto, itutuloy o hindi, tayo ay susunod dahil siya ang may-ari. Yun ang sabi ng kapitan. Tapos, umangal yung ibang mga crew. Ano yan, kapitan? Bakit tayo susunod? Bakit tayo susunod? Bakit tayo tatalima? Hindi naman siya may-ari. Eh kung may hindi siya nagustuhan, bakit ayaw na niya? Susundin natin, sabi ng kapitan. Oo, susundin natin. Umangal yung, ewan ko anong ranggo niya. <laughs> Third mate ba? Second mate? Umangal. Hindi pwede yan. Tapos, narinig ng katiwala.
Tapos tinanong ng katiwala, "Kapitan, saan ba ang pinakamalapit na puerto ng ating madadaanan?" "Ah, sa Brazil, oh, Brazil. Dumaong ka sa Brazil. Pagdating sa Brazil, pababain mo ang taong yan. Hindi ko siya kailangan dito." Pagdating sa puerto ng Brazil, yung reklamador, pinababa. Wala ka nang, you are fired. Wala ka ng trabaho. Hindi kita kailangan. Umalis. Lumayag na sila. Iniwan yung reklamador. Dahil hindi na ginalang ang katiwala. Hindi siya naniwala sa katiwala. Kung saan yung katiwala ay may taglay nga kapangyarihan ng may-ari. Guess nyo? Guess nyo yung picture? Ganun din po. Ang Diyos Ama, nagtaguyod ng katiwala sa mundo. At yun ay si Simon Pedro at ang kanyang sumusunod. At tinayo niya ang simbahan upang maging pinto ng langit. Ang simbahan at si Simon Pedro ang katiwala dito sa mundo. At sana ibigay natin, ibuhos natin ang buong buo ang ating tiwala. Kung Diyos nga nagtiwala kay Simon Pedro nga tao, kung Diyos nga nagtiwala sa simbahan, tayo pa kaya? Tumalima, sumunod sa katiwala para hindi tayo maitsapwera. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.